Hi guys! Welcome to our little kitchen with my young chef. <laughs> Minimins na yung tomato. Magluluto kami ngayon ng chicken curry. Yan ko nga kasi ito. Ayan na yung fried potato.
So, nako yung mga video.
<laughs> Buhos mo na lahat, lahat yan, sabay mo na. Ah, ganun pala yun. Ginoo ko dahil. Akala ko nag
Kaya ako nalilito, bakit parang napopost yan? Tsaka pag napopost mo yan nakaka-on. As of the wins.
Kaya yung minced tomato na creative, ay kinikreate niya. Tapos pati yung isa, yung, yung, yan.
Ayaw ko, ayaw ko na.
Manok mo. Asan na yung manok mo?
Pag ako natalsik, magkakanta na ako yung
Ay! <laughs> Sige pala yung curry powder. Sige, ilagay mo na yung, ilagay mo na yung ano.
Hindi, iulam natin. Iulam natin mamaya.
Oo.
Tapos bukas luto ka uli.
Yeah. Ay, grabe naman. Ako na maghalo kaya baka mamaya.
Ay!
Ah, sige, haluin mo. Yung manok natin.
Ito lang ah.
Tapos natin yung ating chicken. Woo.
Darating ito bukas, mga ganitong oras sana ata.
Akala ko ngayon.
Paano ko na ito i-move?
Oh, ba, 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 ba. Nga, inubos mo na yung, inubos mo yung patatas.
Kabit mamaya maya maya.
Wala na tayong panghalo nito mamaya. <laughs> Pawis na pawis. Kawawa naman din akong little chef. Ay, ating young chef. Pawis na pawis. <laughs> Pawis na pawis. Inubos na yung potato. Wala na akong panghalo maya maya. Panghalo nito. Pero, yan yung ating mamaya, yung ating ano, gata.
Ibalik ko ng buhay.
Okay, tingnan natin kung kumusta na siya. Ayan na! Nagsisling-sisling na. So, ilagay na natin yung ating, ang ganda ng kulay niya, oh.
Ay! Ayan, natalsik sa akin!
<laughs> Yan talaga, makulit talaga itong manok. Eh, talsik ng talsik. Ilagay natin yung ating, na,
Dito ako na ano, natalsik sa akin, di ako napinusin.
ilagay natin yung ating pangalawang gata. Nilagay ko to sa, hapon ko pa kasi ito, nilagay ko sa refrigerator, ay freezer para hindi mapanos. Ayan.
Huh? Paano ko?
Matunaw lang yan siya dyan sa init. Ay, mamaya matunaw na yan mamaya. Matunaw ka kaagad ha, kay pag natunaw yan, ilagay ito yung pangalawang gata.
Paghahintay ako.
Bago, bago siya matunaw, ubos na. <laughs> Let's see, natunaw na yung, ayun, natunaw na yung ano,
Mix.
Mga kinain din.
yung ano. Okay.
Okay na? Lagyan natin itong ang mga unang gata, kakang gata.
Kanino ba ito?
Lagyan natin yung potato.
Yun na malapit, yun na malapit ko na maubos.
Oo, yung malapit mag maubos. Tapos itong ito. Yan.
Ay, naku.
Takpan mo ng konti. Tapos mamaya-maya, tapos na yan. Mga three minutes.
Ano ba? Iinitin natin?
Ha? O, ayan na. After three minutes is over na. O, ayan na yung ating chicken curry. Tikman mo uli.
Ha?
Tikman mo uli.
Ayun. Yun.
Ito, kung ano na.
Ay, nilagay ko na sa baba.
Oh. <laughs>
<laughs> Bakit? Bawal ba?
Hindi, hindi naman.
Bakit kaya naman natawag ko may sound?
Siyempre. Okay, masarap na. Wow. O, yan na ang ating chicken curry.